Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. Good morning. Ngayon po ay araw ng Lunes. At sa ngayon po nandito po tayo sa lighthouse. At wala pa po tayo ngayong ruta ano po kung saan tayo mag-i-scout ngayon. Siyempre wag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod Marios Vlog po sa ngayon. Araw ng Lunes, nandito po tayo ngayon sa lighthouse para titingnan ho natin kung saan tayo makakapunta po ano. Kaya nandito po tayo sa lighthouse ngayon. And good morning po sa lahat mga kalingap at sa ngayon po ay mag-i-scout tayo. At ayan nga po mga kalingap, naabutan po natin dito si Kagawad. Ayan po.
Ay, good morning po.
Oh.
Shout out po.
Ayan. Ayan, Marios Vlog.
Yan. Please support po Kuya Marios Vlog po. Salamat.
Ayan, marami pong salamat. At Kagawad po.
Good morning po.
Support.
Please support po Team Kagawad.
Ayan po nga mga kalingap po, ito ang lulutuin dito sa lighthouse ni Kuya Kins. Siyempre po palaging fresh yung niluluto dito. Ayan po, nakita po natin si Aljon nandito po ano. At kukumustahin po natin siya. Ayan siya oh. <laughs> Sino nanliligaw po ito? Sino kasama mo dito?
Uy, shout out! <laughs> Ano kuya?
<laughs> Ay, good morning.
Ha?
Good morning.
Good morning, kuya.
Ayan.
Kaibigan ko po si Ate Aya.
Ayan ay. Good morning sa iyo. Good morning. Ano, napaka <laughs> ang aga-aga mo naman dito.
Oo. Oo. Hinintay ko kasi Angelica.
Ah, nasaan siya?
Scout po kasi niya kaya Tata.
Oh. So,
Eh, gusto ko naman dumalaw sa Alpine. Kaso wala yun. Wala akong pamasahe.
oo.
Hintayin ko na lang sa dito. Kaya chat ko nga ako kaso wala akong wifi.
Ayan, siya po si Aljon, isa pong kalingap din ano kasama po natin. Ayan, shoutout ka na muna sa mga ha?
Oo, kasi alam, gwapo mo kuya! Ah, si Ate Aya ko, kaibigan ko po.
Shoutout ka muna sa mga ano natin.
<coughs>
Sa lahat ng mga
Shout out po sa mga viewers ko dyan at sa mga nakaabang po sa tambalan namin ni Angelica. Ayan po, yung Angelica po.
sino tong pangalan?
Kapatid ko ni Angelica.
Ay, kapatid.
Ah, si Aya po, Aya. Aya Mendoza.
Pero totoo yun, totoo talaga yan.
<laughs> Yung ate ko.
Totoo, kapatid na ni Angelica.
Oo, totoo. Oo, kapatid. Masipag po yan, masipag.
Ayun.
Oo. Ano kuya, kamusta na?
Ito, hindi, nagpapapayat na nga eh.
Tumataba ka na ah. Huh? Oo nga, oo, wala si kuya.
Mahirap magpapayat.
Wala si kuya lang ngayon.
Oo nga eh. Galing ako.
Nasa, ano oh?
Oo.
Galing ka doon kuya, galing ka doon.
Galing ako doon kaya lang may news kasi na meron daw artista na nandito sa Dito nga sa tindahan ng kakanin, kaya pinuntahan kita dito.
Ah. Tapos, ano ang nangyari?
Ayun.
Oh.
Ay, ayun lang. Saan ka nga papunta?
Ano Kasi sa ano tayo nga po kila Kuya Tata.
Oo.
Doon ko na Ate Catherine, Rizal.
Ay, oo, oo, oo.
Kaso malayo ay. Ang oras ko lang dito, 1:20.
Mm. Siya pala ang Wala problema.
Pwede mo ba akong hatid? Huh?
Ikaw pa.
Salamat
Ayan po mga kalingap, oh. Sa ngayon po kung sino man ang gustong bumili ng mga kakanin dito po, madami
Ate Aya, si Ate Aya po. Kapatid po ng kalabjum ko.
Ah,
Ah, kalabjum ko yung kalabjum.
Ayan, meron pala dito ang artistahan na tendera, ano po. Ano pangalan? Aya?
Aya po.
Aya na kapatid ni
Scout muna, scout muna. Si Angelica po, Angelica.
Angelica Panganiban.
Oo. Ay, hindi po. Angelica Duera Guerrero.
Ayun. Ayan po.
Hello po.
Ayan. Eh, shout out ka naman sa atin. Shout out ka muna.
Hindi po ako maano sa
Ah, ayun. Isang kalingap din. Ano? Ayun.
Marios Vlog. Shout out kita, kuya.
O sige, shout out ka sa lahat. Ah,
Wala, wala daw akong hatid kila Kuya Tata.
Oo, wala problema. Hatid kita. Ay, ayan po mga kalingap. So, ihatid ko muna po si Aljo doon sa bahay po nila Kalingap Tata.
Oo.
Ano po, kasi meron muna siya pupuntahan.
Gago.
Ngayon po mga kalingap, kasama po natin si Aljo at ihatid na muna po natin doon kay Kalingap Tata. Ayan.
Ingat ka po, Ate Aya, ha? Wag kang, ano, wag kang,
Ayan po yung nililigaw ni Aljon.
Scout ka na ni Kuya. Scout ka na, scout ka na. <laughs> Ayaw ko si Ate Aya. Oo.
Ayan.
Scout ka kay Ate, ha?
Ayan. Ayan, napakabait naman ito ni Aljon, ano?
Aya. Oo.
Talagang ganyan siya malambing. Sana, ano lang. Ayan.
Malambing po talaga ako.
Mm.
Lalo't lalo na sa mga babae.
Oo.
<laughs> Tama si Aya. Ako.
Ayan, thank you, thank you, thank you very much sa umagang-umaga ngayon. Sa lahat ng gusto mga kakanin, ano po, nandito na po lahat. May mga suman, may puto. Ano po ito?
Puto rabang po.
Ito,
Galpong po siya na bigas.
Galpong, magkano yun? Ano yun?
Kamuting kahoy po siya, may palaman sa loob.
Ah, magkano rin yun?
10-10 po ang isa.
Ah, 10-10, ito 10.
Ang dami, no?
10-10. Ayan o mga kalingap, nandito na po yung mga kakanin na mga hinahanap nyo. Ano? Kung ano man po yung wala dyan sa labas, dito lang po kayo sa gate po ng Fairview, ano to?
Fairview 1.
Bahay ni Kuya Val po.
Ayan po. Dito po sa gate nila Kuya Bal. Ayan. Ayan, dito po kami ngayon at dito ko po nga nakita si Aljun.
Ayan. Ah, sige, tayo na.
Dali na ko.
Ah, sige, okay na.
Tatlo na ako. Pati ano na ako ha. Mamaya susunod na ako si Angelica. Opo.
Ayan.
Kaya salamat po ah.
Ah, thumbnail natin, kuhan muna. Thumbnail natin, thumbnail.
Opo.
Tathumbnail natin to. Ayan. Thumbnail. Oh! Ah, sige, thank you.
Ah.
Okay.
Okay, tatlo ko yan, nakita ko.
Okay.
Ah. Balik.
Ayan po, ihatid na muna po si Arjhon, ano po. Ayan.
Oh, ingat po.
Okay.
Ate, Raya, ingat po. Oh. Ah. Oh. Tatlong tao kayo dito, kuya?
Ha?
Pwede na sabihin, hindi kayo kasama sa Hong Kong?
Hindi.
Bakit?
Ay, nasa bakasyon ako nung umalis sila.
Ah, oo. Buti na nga lang, nakita mo ako, kuya.
Talagang pinuntahan kita dito.
Ah, kasi,
Kasi sabi nga nila ako, nandito ka raw. Kaya sabi, sila, Kuya Kins.
sino nga sabi ko? Ah,
Di ba nadaanan ka doon, ano?
chismosa talaga si Kuya Ken.
<laughs> Ano, dito yun, ano, kanan tayo?
Oo. Oo, kanan po.
Okay.
Opo.
Ayan po mga kalingap. So ngayon po, hinatid na muna natin si Arjhon, ano po, dito sa bahay ni Catherine. Nandito po sila Kalingap Tata.
Sabi nga, tata.
Oh, ayan. Ito na yun, ano? Oh, sige.
Oo. Ingat po, kuya, ha.
Okay.
Salamat ulit.
Okay. <laughs> Okay.
<laughs> Sige, kuya, salamat.
Okay. Okay, okay. Okay, bye-bye.
Opo, ingat po, kuya.
Ingat din. Okay.
Namimiss kita.
Oh, miss na rin kita.
Opo. Oo.
<laughs> Ah, sige.
Sige po. Ingat po, kuya, ha.
Ingat ka rin dyan. Ingat kayo.
Ingat po.
Ayan po mga kalingap si Arjhon.
Ayan, sa ngayon po mga kalingap, balik muna pa tayo dito sa lighthouse. Ano po? <clears throat> Ayan po, nandito na tayo ngayon sa lighthouse.